Psst, tara dito! Dali, tara dito, kanta ka oh. Tingnan mo tong bata na to oh. Dito kami sa Victoria, Tarlac. Ayan oh. Oh, daming puno. Psst, tara dito! Presko dito. Utotoy! Sanay na pong ano yan eh, sanay na mabukula.
Mas mataas pa nga dyan yung tinatalon yan eh.
Araw-araw may ano yan eh, may tama.
Ay ba? Makulit eh.
Mawala ang ilong ng apo ko.
Wala.
Mawala yung ilong ng apo ko.
Asan daw yung nose?
Nose. Asan yung nose? Tayo dito na ko. Di ba dito kayo tumakbo ni Kuya Matmat? Dito oh.
May tama yung tuhod. Tingnan mo, dinudugo yung tuhod oh. Tingnan mo, dali, dumudugo yung tuhod.
Ha? Shh. Patingin ng tuhod. May bubo? Tingin. Patingin, patingin, patingin. Ano yan? Oh, ayan, oh. Ayan, kalikutan mo, oh. Oh, likot mo kasi. Sana sugat yan. Ayun, oh. Ayun, oh, oh. Oh, may dugo. Umabot na sa kamay mo. Oh, likot mo kasi, oh. Oh, doon, linisin.
Ano yan?
Linisin yung sugat. Doon, punta no kay mama.
Ayan, kumakanta na. Ouchie, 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 ouchie.
Punta kay mama, linis yung ano, sugat. Dali.
Linis yung sugat. Oh, ayun oh. Ayun oh, tingnan mo. Oh, nakita mo? Oh, ayun oh, bubo. <laughs> May sugat oh, sugat.
Ouchie, ouchie, ouch. Ouch, can't you help me?
Likot kasi.
Yes, yes. What happened?